Jaxson Hayes number one sa buong N B A, tinalo pa si Jokic sa points percentage at Coach Malone trending ang mga sinabi patungkol sa Lakers. Pero bago yan, dito muna tayo sa magandang pinapakitang performance ng Lakers big man na si Jaxson Hayes dahil simula noong Enero, itong si Hayes ang nangunguna pagdating sa highest field goal percentage sa lahat ng mga big man sa N B A na may napakataas na seventy-eight point three percent field goals. Ibig sabihin nito, tuwing nahahawakan ni Hayes ang bola, halos palagi niyang naisasalpak ito sa ring. Halos nga karamihan ng kanyang puntos ay naitatala sa loob ng paint at malaking bagay rito ang bago niyang teammate na si Luka Dončić na tila na-unlock ang potensyal ni Hayes. Sa husay ng playmaking ni Luka, mas madaling nakakahanap ng magandang shot selection si Hayes na nagre-resulta sa mataas niyang efficiency. Pero hindi lang yan ang ambag niya. Malaki rin ang overall impact ni Hayes sa offensive at defensive rating ng Lakers. Kapag nasa court siya, kitang-kita ang mas maayos na takbo ng kanilang depensa at opensa at higit sa lahat, ito ay nagre-reflect sa kanilang win-loss record. Mas madalas silang nananalo kapag si Hayes ay naglalaro, kaya walang duda na isa siyang mahalagang piraso sa championship aspirations ng Lakers. Bukod dito, may malaking pagsubok na naghihintay kay Hayes bukas sa magiging laro nila kontra Denver Nuggets dahil makakaharap niya ang isa sa pinakamalakas na big men sa liga, si Nikola Jokic. Dito natin masusubukan kung gaano nga ba katibay si Hayes sa ilalim ng ring laban sa isa sa mga pinakadominanteng sentro sa N B A. Abangan natin kung maipagpapatuloy ni Hayes ang kanyang impresibong laro at kung paano niya haharapin ang hamon ng Denver Nuggets. Samantala, magpapatuloy naman ang limang sunod na home games ng Los Angeles Lakers bukas laban sa Denver Nuggets. Ito ang huling laban nila sa regular season at tiyak na magiging matindi ang sagupaan dahil parehong may nais patunayan ang dalawang koponan. Nais ng Lakers na makapantay sa serye ngayong regular season, lalo't sa huling laro nila ay lumaban sila ng husto kahit wala ang tatlong starters. Ito ay isang positibong indikasyon na kaya nilang sumabay sa Denver Nuggets. Ngayong nagbabalik na sina Luka Dončić at Jaxson Hayes, tiyak na mas magiging mas malakas ang Lakers sa opensa at depensa. Gayunpaman, hindi pa sigurado kung sino ang lalaro para sa Denver. Ayon sa ulat, sina Nikola Jokic, Jamal Murray at Christian Braun ay questionable para sa laban. Kung makakapaglaro sina Jokic at Murray, kailangang samantalahin ng Lakers ang kahinaan ng Nuggets sa depensa. Kasalukuyang nasa ika nineteen na pwesto ang Denver sa defensive rankings, partikular sa pagbibigay ng maraming puntos sa shaded area. Mahalaga ring bantayan si Murray na nagpakita ng husay sa kanilang huling laban. Nagpakawala siya ng twenty-six points sa nine of sixteen shooting at naging susi sa panalo ng Nuggets. Bukod dito, dapat paghandaan ng Lakers ang mabilisang opensa ng Denver, lalo na't umiskor sila ng twenty-seven fast break points sa kanilang huling sagupaan. Sa huling dalawang laban din ay nagtagumpay ang Lakers sa paglimita kay Jokic bilang playmaker at scorer salamat sa game plan ni Coach J J Redick. Tanong ngayon kung magpapatuloy ito o kung may bagong estratehiya na si Michael Malone upang kontrahin ito, lalo na nakaraang post-game Interview kontra Lakers na sinabi nito na hindi na nga uubra ang game plan ng Lakers sa kanilang team simula nang talunin sila dati nito at sisiguraduhin nila na mananalo na sila sa lahat ng laban kontra sa Lakers. Sa huli, magiging susi sa tagumpay ng Lakers ang tamang estratehiya, depensa at determinasyon. Kung nais nilang makuha ang home court advantage sa playoffs, kailangang patunayan nila ito laban sa Nuggets.